Mga kailog, <clears throat> nakahuli na ako ng isa. Na full memory siya. Nakabukas pero hindi na umabot nung pinana ko to. Pero may isa pa doong igat na babalikan ko. Bali, ito yung una kong pinantira. Itong bagong gawa kong pana. Yan, nasimaan ko na rin siya. Lagyan ko na ng flapper. Tapos sinigundahan ko nito ng pahalbot ko o patagtag. Ayan siya, ayan yung tama niya. Malaki na. Tapos babalikan ko ngayon mga kailog yung isa doon. Wala yung intro ko tsaka yung pagtira ko dito. Kaya pang reels ko na lang. So maya maya mga kailog at pupuntahan ko na yung igat.
Magandang tama sa ulo. Sa ulo tama. Ang lakas doon yun. Labo niya. Nakarating sa kabila. Sisigundahan ko nito. Para sigurado. Buti hindi umalis.
Nakahabid pala. Ayan oh. Malaki na rin mga kailog. Nakakadalawa na tayo. Pinahirapan mo na bago mahuli. Ito yung padalawa kong huli. Mas malaki dito yung una kong tinira. Malaki yun, hindi ito. Kaya babalikan ko pa mga kailog. Yan. Nakakadalawa na tayo. Ito mga kailog oh. Malaki pa yun dito. Yung unang, yung tinira ko. Hindi ito. Kasi ang dami niyang kinagatan, no? Yan, oh.
Ayun, nakakadalawa na tayo mga kailog. May dalawa na tayo. Eto, hindi ko na videohan mga kailog na memory full. Kaya nagbura muna ako. Okay, teka lang ulit, maya maya.
Ito, may isa pa akong nakita mga kailog. Papanain ko dito.
May huli. Tatabi ko muna. Ito yung pangatlong huli natin. Siguro itong tatlo may 2 kilo na. Yan.
Natin mga kailog. Yan. Ito. Tapos, ayun pa yung isa. Yan. Bali, doon natin siya na huli. Tapos doon. Yan, may tatlong piraso tayo. Alright mga kailog, dito na magtatapos ang aking pamamana at sa susunod na ulit tayo magkita-kita mga kailog. Saka ipagpaumanhin nyo mga kailog, hindi ko na videohan yung unang-unang huli ko, yung malaki. Kaya pasensya na at lubos ang pasasalamat ko sa inyo, sa inyong suporta. Lalo na sa spot na ito, diyan ko siya nahuli. Tapos doon. Kaya sa susunod uli natin pagkikita mga kailog. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta. God bless.